Dalawang paraan para malaman mo kung meron ka bang violation kay TikTok, no? Bali, nagtataka ka ba kung bakit wala kang views o baka wala kang sales or bakit walang mga uh, nagvo-views dun sa mga video mo? Baka hindi mo alam na meron kang violation kay TikTok at hindi mo lang siya napapansin or hindi lang nag-a-appear sa notification mo, no? So, eto ngayon, ituturo ko sa inyo yung dalawang paraan para malaman nyo kung meron kayong violation kay TikTok. Yung unang way, kailangan pumunta ka sa tat, uh, TikTok app mo sa loob. Pasukin mo lang yung TikTok app mo. Pagkatapos, etong three line sa taas, click mo lang yung three line na yan. Pag na, na-click mo yung three line na yan, then next naman itong ating um, TikTok Studio. Ayan, no? Yung TikTok Studio, yan, ito. TikTok Studio, click mo lang yan. Pag na-click mo yung TikTok, TikTok Studio na yan, pupunta ka naman dito sa account check. Ayan, hanapin mo lang yung account check na yan. Pag nakita mo yung account check na yan, syempre, tap natin yan or i-click natin yan. Pagdating dito, mapapansin ninyo, uh, nag-i-scan siya. Ini-scan ni TikTok, ay ini-scan, tama, ini-scan ni TikTok yung mga thirty recent videos mo na in-upload at makikita mo kung may mga check siya sa gilid na yan, sa kanan habang nag-i-scan siya. Ibig sabihin, good yung performance no video mo or um, wala siyang violation, no? And kung magtataka ka naman, bakit walang views? Maybe sa ibang problema meron siya, pero hindi, hindi dun sa violation ni TikTok sa guidelines niya. So, ako, uh, according kay TikTok, kapag okay yung thirty recent videos mo, makikita mo to lalabas yung account in good standing. Yan yung unang way para malaman mo kung meron kang violation kay TikTok. Yung pangalawang way naman, baka dito nga nakita mo wala kang violation sa recent thirty videos mo, pero dun sa mga old videos mo naman nagkaroon ka ng violation and hindi mo lang siya napansin. So, paano mo nga ba malalaman yon? Balik tayo dun sa ating profile. Pagdating mo sa profile mo, syempre una natin i-click dyan ay itong nasa taas. Etong three lines sa taas, tap lang natin yan or click lang natin yan. Then syempre ang next naman ay dito tayo pupunta sa settings and privacy. Itong settings and privacy, yun yung kailangan nating itap. Pag na-itap mo yung settings and privacy, scroll mo lang siya, then hanapin mo yung support. Ito. So yan, i-click mo lang itong support na to. Hanapin mo yung support na nakalagay, then click mo lang siya. Pag na-click mo yung support na yan, next na gagawin mo naman ay itong safety center. Yan, tap mo lang yung safety center na yan or yung arrow na to sa may safety center na yan. I-tap mo lang yan or i-click mo lang yan. Mapupunta ka dito. Dito, next na pipindutin mo naman ay itong account status. Itong account status na to, dito natin makikita kung meron ka bang violation sa mga old videos mo. Ayan o, so itatap lang natin yan. Tap natin yan or i-click lang natin yan. Pagdating dito sa loob, makikita mo yung at uh, eto, sabi niya kasi dito, your account is in good standing. So, walang violation yung mga recent videos ko and yung mga old videos ko. Tapos dito, eto, eto no, um, dito sa part na to, makikita mo dito sa current violation. Eto yung mga violation. Dito mo lahat makikita yung mga violation. At dito naman sa restored, dito mo naman makikita yung lahat ng mga inappeal mo before. Okay, may mga um, violation na uh, Previous violation, yung mga lumang violation, dito mo siya makikita. Tsaka yung mga inappeal mo kay TikTok before, no? So, ganyan po siya. Yan yung dalawang way para malaman mo kung meron nga bang violation yung TikTok uh, account mo or yung mga TikTok videos mo. Ngayon, kung wala, kung wala ka naman violation, then wala ka pa ring videos, ay wala ka pa ring views sa mga videos mo, pwedeng hindi doon yung problema. Baka malabo yung pagkakashot ng camera, yung quality ng videos, baka hindi natin na ano, naabot yung required na qualities ng video. So, tingnan lang natin yung mga way. May way yan at may, may dahilan yan kung bakit hindi nag-views yung TikTok, mga TikTok videos natin, no? Sana may naitulong ako. That's all for today's guys. Thank you and God bless.